Hi guys! Welcome back sa aking channel. This is Yen from Yen's Vlog. Ako'y maghahanda na naman papuntang trabaho dahil yan talaga ang buhay. At ito dyan nga, inaantok-antok pa ako kahit tanghaling tapat, o diba? Kasi nga, sa tuwing umaga at ako'y nag-i-scroll talaga na aking social media dahil meron akong ibang social media. Kaya, Diyos ko po, sa pag-ready ng trabaho, eh, inaantok-antok. Ganyan talaga siguro, diba? So, ayan, magkikilay lang ako kasi yan ang uh, buhay ko, is kilay is life. So, wala naman akong high maintenance sa pagmumukha ko dahil ganyan na lang talaga siya. Kaya, pero pag kilay, importante talaga yan. At saka moisturizer kasi mainit dito. At saka yung chapsticks para hindi mag-chap yung iyong lips. Kaya, simpleng kilay lang at simpleng moisturizers lang sa mukha para hindi masunog sa init ng araw. At saka palagi naman talaga yan everyday. So, kahit simple lang, basta mm, aalagaan mo rin yung iyong pagmumukha kahit ganyan lang, diba? <laughs> Ay nako, buhay sa Amerika guys, hindi easy at hindi rin masyadong masarap. Pero, syempre may freedom ka naman. At dito ngayon, at ako'y aalis na. Uy, hindi pa pala. At ako'y mag-aayos lang ng buhok. Simpleng pag-aayos lang, ponytail. Dahil mainit at ayaw ko yung buhok sa likod ng aking uh, leeg dahil napapawisan ako. Siyempre kapag ang trabaho mo ay isang caregiver, kailangan talaga eh either huwag kang magpawis dahil ikay nakadikit sa iyong mga pasyente, pero kailangan talaga hindi ka mabaho <laughs> din. So, either walang amoy or mag-cologne ka naman kahit konti. Lalo na ang mahalaga eh yung iyong pasyente eh hindi allergy sa mga pabango. Ako'y nag-body spray lang dahil very mild lang talaga siya. Dahil ayoko rin naman na uh, pupunta ako sa trabaho ko eh nagpe-perfume dahil talagang hindi siya pwede para sa akin. Dahil may mga, may mga play, pasyente akong ano, mga client akong sensitibo at allergy. So kailangan ako dyan eh iisipin ko rin ang buhay nila. Hindi dahil sa nagpabango ako. Ito'y umiinom na ako ng aking vitamins. Nginunguya ko lang kasi ano naman siya, capsule, pero nangunguya siya. Eh, kailangan ng vitamins everyday dahil kailangan yan eh part ng buhay natin yan para magiging healthy tayo palagi at kondisyon, di ba? So, dyan nga pala guys, nire-refill ko yung aking water canister o water dispenser dahil dyan may tubig talaga ako dahil dyan ako umiinom ng aking mga vitamins at dyan na rin ako umiinom tuwing gabi dahil malayo <laughs> din yung kusina namin kasi sa laki ng bahay. Dito ako ngayon at ako ay nagbabiyahe na papunta ng aking client. Eh, eventually guys, eight minutes drive lang, depende sa traffic kasi within the city lang talaga siya. So, malapit lang naman. Yun nga lang, syempre you have to drive to go there to visit your client kasi hindi naman to Pinas para lakarin or mag-tricycle. So, kailangan na talaga ang buhay. Ganyan talaga ang buhay dito sa Amerika. So, at dyan ay kailangan mo talagang kumayod dahil as a single mom of five kids, four total dito sa bahay ko, kailangan kong gampanan yung pagiging ina at tatay na uh, fully support talaga at provider ng aking mga anak. So, yan lang guys at trabaho ulit tayo. So, thank you for watching.